Nang magkagayoy nagsalita si Jesus sa mga karamihan at sa kaniyang mga alagad. Na nagsasabi, Nagsisiupo ang mga eskriba at mga fariseyo sa luklukan ni Moises. Lahat nga ng mga bagay na sa inyo'y kanilang ipag-utos, ay gawin nyo at ganapin. Datapuat huwag kayong magsigawa ng alinsunod sa kanilang mga gawa. Sapagkat kanilang sinasabi at hindi ginagawa. Oo, sila'y nangagbibigkis ng mabibigat na pasan at mahihirap na dalhin. At ipinapasan nila sa mga balikat ng mga tao. Datapuat ayo man lamang nilang kilusin ng kanilang daliri. Datapuat ginagawa nila ang lahat ng kanilang mga gawa upang mga kita ng mga tao. Sapagkat nangagpapalapad sila ng kanilang mga pilakterya. At nangagpapalapad ng mga laylayan ng kanilang mga damit. At iniibig ang mga pangulong dako sa mga pigingan. At ang mga pangulong luklukan sa mga sinagoga. at pagpugayan sa mga pamilihan. At ang sila'y tawagin ng mga tao, Rabi. Datapuat kayo'y huwag patawag na Rabi. Sapagkat iisa ang inyong guro. At kayong lahat ay magkakapatid. At huwag ninyong tawagin inyong ama ang sinumang tao sa lupa. Sapagkat iisa ang inyong ama, sa makatuwid bagay siya na nasa langit. Ni huwag kayong patawag ng mga Panginoon. Sapagkat iisa ang inyong Panginoon. Sa makatuwid bagay ang Kristo. Datapuat ang pinakadakila sa inyo ay magiging lingkod niyo. At sino mang nagmamataas ay mabababa at sino mang nagpapakababa ay matataas. Datapuat sa abaninyo, ninyo, mga eskriba at mga fariseyo, mga mapagpaimbabaw. Sapagkat sinasarhan nyo ang kaharian ng langit laban sa mga tao. Sapagkat kayo ay hindi na nagsisipasok at ang nagsisipasok man ay ayaw niyong baya ang mga kapasok. Sa abaninyo, ninyo, mga eskriba at mga fariseyo, mga mapagpaimbabaw, sapagkat sinasakmal ninyo ang mga bahay ng mga babaing baw, at inyong dinadahilan ang mahahabang panalangin, kaya't magsisitanggap kayo ng lalong mabigat na parusa. Sa abaninyo, ninyo, mga eskriba at mga fariseyo, mga mapagpaimbabaw, sapagkat inyong nililibot ang dagat at ang lupa sa paghanap ng isa niyong makakampi. At kung siya'y magkagayon na, ay inyong ginagawa siyang makaibayo pang anak ng impyerno kaysa inyong sarili. Sa abaninyo, ninyo, kayong mga taga-akay na bulag, na inyong sinasabi. Kung man ang templo, ay walang anuman. Datapuat kung ipanumpa ni Numan ang ginto ng templo, ay nagkakautang nga siya. Kayong mga mangmang at mga bulag. Sapagkat alin baga ang lalong dakila, ang ginto, o ang templong bumabanal sa ginto. At kung ipanumpa ni Numan ang dambana, ay walang anuman. Datapuat kung ipanumpa ni Noman ang handog na nasa ibabaw nito, ay nagkakautang nga siya. Kayong mga bulag, sapagkat alin baga ang lalong dakila. Ang handog, o ang dambana na bumabanal sa handog. Kaya't ang nanunumpa sa pamamagitan ng dambana, ay ipinanunumpa ito at ang lahat ng mga bagay na nanga sa ibabaw nito. At ang nanunumpa sa pamamagitan ng templo, ay ipinanumpa ito. At yaong tumatahan sa loob nito. Ang nanunumpa sa pamamagitan ng langit, ay ipinanumpa ang luklukan ng Diyos. At yaong nakaluklok doon. Sa aban ninyo, mga eskriba at mga fariseo, mga mapagpaimbabaw, sapagkat na bibigay kayo ng saikapu ng yerbabuena, at ng anis, at ng kumino, at inyong pinababayaang di ginagawa ang lalong mahalagang bagay ng kautusan, na ibat ang katarungan, at ang pagkahabag, at ang pananampalataya. Datapwat dapat sanan niyong gawin ang mga ito, at huwag pabaya ang digawin niya iba. Kayong mga taga-akay na bulag na inyong sinasala ang lamok, at nilulunok niyo ang kamelyo. Sa aba ninyo, mga eskriba at mga fariseyo, mga mapagpapaimbabaw, sapagkat inyong nililinis ang labas ng saro at ng pinggan. Datapuat sa loob ay puno sila ng panglulupig at katakawan. Ikaw bulag na Fariseo, Linisin mo muna ang loob ng saro at ng pinggan. Upang luminis naman ang kanyang labas. Sa abaninyo, ninyo, mga eskriba at mga fariseyo, mga mapagpaimbabaw. Sapagkat tulad kayo sa mga libingang pinaputi, na may anyong maganda sa labas. Datapuat sa loob ay puno ng mga buto ng mga patay na tao, at ng lahat na karumaldumal. Gayon din naman kayo, sa labas ay nangagaan niyong matuwid sa mga tao. Datapuat sa loob ay puno kayo ng pagpapaimbabaw at ng katampalasanan. Sa abaninyo, ninyo, mga eskriba at mga fariseo, mga mapagpaimbabaw. Sapagkat itinatayo ninyo ang mga libingan ng mga propeta. At inyong ginayakan ang mga libingan ng mga matuwid. At sinasabi nyo, kung kami sana ang nangabubuhay ng mga kaarawan ng aming mga magulang disi, hindi kami nangakaramay nila sa dugo ng mga propeta. kaya't kayo'y nangagpapatotoo sa inyong sarili. Na kayo'y mga anak niya ang mga nagsipatay ng mga propeta. Punuin nga ninyo ang takalan ng inyong mga magulang. Kayong mga ahas, kayong mga lahi ng mga ulupong. Paanong mga kawawala kayo sa kahatulan sa impyerno? Kaya't, narito, sinusugo ko sa inyo ang mga propeta, at mga pantas na lalaki, at mga eskriba. Ang mga iba sa kanila'y inyong papatayin at ipapako sa krus. At ang mga iba sa kanila'y inyong hahampasin sa inyong mga sinagoga. At sila'y inyong pag-uusigin sa bayan-bayan. upang mabubo sa inyo ang lahat na matuwid na dugo na nabuhos sa ibabaw ng lupa. Buhat sa dugo ng matuwid na si Abel hanggang sa dugo ni Zacarias, na anak ni Barakuyas na pinatay nyo sa pagitan ng santuario at ng dambana. Katotohan ang sinasabi ko sa inyo. Ang lahat ng mga bagay na ito ay darating sa lahing ito. O Jerusalem, Jerusalem, na pumapatay sa mga propeta, at bumabato sa mga sinusugo sa kanya. Makailang inibig kong tipunin ang iyong mga anak. Nagaya ng pagtitipon ng inahing manok sa kanyang mga sisiw sa ilalim ng kanyang mga pakpak, ay ayaw kayo. Narito, ang inyong bahay ay iniiwan sa inyong wasak. Sapagkat sinasabi ko sa inyo, buhat ngayon ay hindi niyo ako makikita hanggang sa inyong sabihin. Mapalad ang pumaparito sa pangalan ng Panginoon.